Yung kambing, nag-aantay din, no? Naglimlim na itong manok. Kahapon lang siya pinanganak. Good morning po. Mula dito sa aming tahanan ay papunta tayo ngayon dun sa mga kambing naman. No, yan, kumusta? Good morning, good morning. Ayan naman si Chewy, ang aming doggy dito, si Loki. Ayan si Loki. At doon din naman ang aming mga baboy na si Dida at si Pido. Ayun, no, kasi ngayon may kambing tayong bagong panganak. Pupuntahan din natin. At magpakain din muna ako ng baboy. So ito, si Mama Che na magpakain yan. Ngayon papunta tayo sa kabila. Nandun yung mga alaga naming mga ibang baboy. Tsaka nandun din yung mga pabo at manok. So tara. So yan yung labasan namin dito. Ito, may mga lote-lote rin dito. May mga nakabili na rin ng lote. Nilinis na rin nila. Ito yung pinaka road right namin palabas. Dito naman yung kalsada. Rough road pa dito sa amin. You know. Pero pag nasemento na to, ayos na. Ay, mabilis na ang takbo ng mga sasakyan dito. So sa ganitong kaaga, wala pang mga sasakyan. Ito tayo sa kabilang bahay. Dito yung sa parents ko naman. Ayun, no. Mura ang tuloy dito ngayon. May nagbibenta ng tuyo, napakamura kaya napay, nakaisip ako na magtinda rin dito ng tuyo. Ayun, may tuyo tayo dito. Ito yung tuyo. Ayun, sampung piso ang bawat balot. Yan. Pag hindi mabenta, ibigay sa mga alaga. Pwede pagkain. Eh, sobrang dami niyan. Ibigay naman sa mga alaga yung sobra. Tara. Dito tayo. O, yung mga rabbit ay gutom na rin sila. Bigyan din natin to ng feeds. Ayan. Mga rabbit, kumusta? Gutom na. Dalawang klaseng feeds lalagay ko. Lalagay ko rin booster. Kasi buntis sila eh. Buntis itong mga rabbit natin dito.
Tapos yung tubig nito, i-refill din natin. Yan. Para hindi sila mabilaukan sa kanilang kinakain. Yung mga manok, ito, nag-antay na sila. Yan o. Yung sisiw na pabo natin, oh. Lalaki na rin. So, lagyan ko ng tubig yung kabila, ay mga rabbit kasi baka malimutan. Booster, chick booster pa rin ito binibigay ko. Up, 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 up. Ayan o. Up, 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 up. Oh. Ayan. Kaya lang si Mami Pabo, it's time na kuhanin na natin isa mula diyan. Ayan. Ibaba muna natin si Mami Pabo. Ayan na, Mami. Si Mami Pabo, itong pabo na to, binababa natin tuwing umaga. Ayan, ang lakas kumain. Yung mga sisiw natin. Ayan. Ayan. Yung mga manok natin dito. Yung iba naman ay nandun sa loob. Ayan. So ngayon, hindi na sila nag-aaway. Naghahabulan na yung mga manok. So ayan, dapat may isa dyan na hindi matapang para hindi sila mag-away. Yung isa dapat tatakbo lang. Ayan. Salubong na rin tayo dito. Uh, dito naman yung mga pabo natin. At yung mga gansa natin.
Konti lang binibigay natin since free range naman sila. Para malakas sila maghanap ng pagkain. Open, dito sa open area na yan, dyan sila nakakagala naman sila dyan. Pero may hapon, papakainin din natin ulit to. Yan, ating mga pabo dito. Labas naman yung mga chicken. Ito halo-halo to, may pabo, may chicken din. Hmm. Ano nangyari dito? Hala. Ano nangyari? Ayan. Yung mga naglimlim natin manok. May nasira nga dito. Sirang itlogan. Nga, ayusin natin siya. Iniwan ng inahing manok. Ayan. Okay na. Kain na sila. Ay, yung broiler natin. Pakainin din natin yan. Meron din tayo nakaalat na pagkain dyan sa broiler. Booster, may chick booster pa tayo natira. So yan din ibibigay natin sa broiler. So, dala na rin akong tubig. Kasi kung wala ng laman yung tubigan nila, bigyan na rin natin. Bago tayo pumunta dun sa kabila. Pakita ko sa inyo yung bagong panganak nating kambing. No? Ito kasi yung pinakadaan dito, kaya bago makadiretso sa kambing, pinapakain ko muna sila. Ayun yung broiler natin. Kaantay na rin sila. Oo. Ha? Basta. Hmm. Kailangan mother. Hmm. So, ayan. Kain nila. Yung tubig inumin. Basta na. Ito naman yung tubig inumin nila. Ayan sila. Walang tubig. Ayan. Ito naman yung pagkain natin. Meron na tayong darak. Nagsama-sama natin yung darak at ayan. Darak feeds tsaka yellow corn. Lagay natin ito lahat.
Atin tong darak. Ito yung naka free range. Itong kay mama, nakatali mo na yun kasi inaaway nila itong mga itong baboy na to. Natatalo kasi nila to. Nakakasugat-sugat sila pag magkasama. Kaya pinaghiwalay muna sila. Ayan o. Ito man to. May gripo din dito. Kuha na natin ng tubig. Oh. Ayan, haluan natin tubig. Choy! Yung kambing, nag-aantay din, oh. Oh, tahimik na sila. Diyan natin sila napapatahimik. Oh. Kailangan ingat lang kasi baka makagat tayo, abutan yung ating kamay. Ayan, oh. Ayan, lagyan lang natin itong ating kain sa kanila. Ayan, oh. Saba. Dito nila yan. Oh. Hilig din sila sa sabaw at tag-init ngayon. Ito mga inahing baboy itong nandito natin sa loob. Tapos yung kambing naman na sabi ko sa inyo, mga bagong anak na kambing nandito sa kabila. Muna tayo. Ay yung barako natin, oh. Si Minggoy. Yan si Minggoy. Ang Anglo-Nubian nating barako. Tapos ito naman yung kanyang anak. Puro lalaki. Yan yung tenga, oh. Laylay na ang tenga nila. Yan. Tapos ito yung bagong anak.
Hi, April! Hello, April! Yan si April, oh. Meme! Yan, oh. Nagtago. Hello, April! Hello, kumusta man na? Ano, dumi-dumi dyan, oh. Kailangan linisin natin yan. Si April. Ito naman sa amin si Jano. Oh, si Jano. Ah, si Marso. No, Marshall pala, Marshall. Ito si Marshall. Si Jano ang nandun. Yun si Jano, malaki na siya. Kasi January pa siya, kaya siya Jano. Ang aming Minggoy ito. Si Minggoy ang kanilang tatay. Puro-puro mga lalaki, no? Pero maganda yung kuan nila. Mga tenga nila, nakabiti, nakakuan na. Mahaba. Yun, oh. Halos dalawang timba yung nilagay kong tubig, pinaubos nila. Eh, mainit ngayon. Kailangan talaga na inom sila ng tubig. Pagka naman mamaya-maya banda nito, bumababa na sila doon sa... Meron kasi silang babaan doon, may kawayan. Doon sila tumatambay kasi malamig. Kasi ang mga baboy natin, kumakain na sila dito. Lumalabas sila. Ay, ayan. Free range na sila dyan sa area na yan. Ayan. Yun yung buhay ng mga baboy natin dito. Yan. So parang naman dati, may mga baboy na tinamaan yung mga kapitbahay. Tinamaan ng sakit. Ito namang baboy natin ay talagang napakatibay. Oh, thank you Lord. Napakatibay ng baboy natin. Lahat ng nilagay namin dito. Marami ito dati. Yung inahin, ibang inahin kasi tinalian na. So, ito sila so far napakatibay na mga baboy. So, ito si Minggoy. Lagyan natin tubig. Yeah. Nilagyan ko tubig dito para pag gustong uminom ng mga kambing, may maiinom sila. Ayun, may nainom agad. Oh, si Chow Chow.